Hinikayat ni Deputy Speaker Ronaldo Puno ang mga mamamahayag na dalhin sa House Ethics Panel ang naging asal ni Leyte 4th District Representative Richard Gomez matapos nailantad nito ang contact details ng ilang mamamahayag na inakusahan niyang binayaran upang gumawa ng media spin laban sa kanya. Sa isang press briefing sa Kamara, natanong si Puno hinggil sa post ni Gomez sa FB page na nagsasabing binayaran ng mga reporter para tanungin siya at pasagutin sa aligasyon ni Matag-ob Leyte Mayor Bernie Tacoy na nagsasabing hindi niya na-coordinate ang flood control project sa local government at ang nagkadiferensya na proyekto ay sa kanyang inisyatiba. Ayon kay Puno, hindi katanggap-tanggap ang ginawa ni Gomez dahil bilang mambabatas, kung may tanong dapat itong sumagot at magpaliwanag. Kaya nga't hinikayat nito ang media na dalhin sa Ethics Committee ang usapin.
At malungkot na nangyayari yung mga ganyan. Legislators, congressmen, senators, we are elected into our positions by people that trust us, express their faith in what we say, express their faith in what we do and what we can do. So, our comportment and behavior in public is very important to reinforcing that faith and belief that they have in us. Hindi na pwede yung, wala akong pakialam sa mga nakatingin sa akin because as a public official, you are expected and held, you're expected to behave and held to a higher standard, no, than other people. So I think that dito sa House of Representatives, we need to do that. And being held to a higher standard does not just require magbarong Tagalog ka, no? I mean, dapat medyo maayos din yung pakikitungo mo sa lahat ng mga nasa paligid mo. We have to be, for us men, we have to be gentlemen, and ladies, of course, need to be ladylike because people count on us, they look at us, and we want to be good role models. We don't want to be examples of what their children should not become. No? So malungkot. I'm very sad that those things are happening.
Una nang hiningian ng mamamahayag si Gomez ng reaksyon hinggil sa aligasyon ni Mayor Tacoy. Subalit sa halip na sumagot, nag-share ito ng link ng isang radio interview at inakusahan nito na ang mga tanong na ibinabato sa kanya ay bayad. Ang bayan ng Matag-ob ay tinuturing na flood prone at sinabi ni Tacoy na kahit low pressure area ay matindi na ang pinsala sa kanyang bayan. Felix Tambongko, The Observer News. DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.